Oh, good morning guys. Oh, simbang gabi na mamaya. Oh, outfit check. Oh, pack. Oh. Hello mga geng-geng. <laughs> Hi mga beshi ko. So, yun na nga. Good morning sa inyong lahat. Ang aga gumising ni Wengtotx. Oh. Oops, outfit check. So, yun na nga guys. Meron na naman tayong aayusan panibagong panibago for today's video.
Hi guys!
Kasama ko na naman nga palang mag-makeup ang aking kampuet. O, diba? May assistant na ako.
Nagbablog din ako.
So, yun na guys. Abangan nyo na lang mamaya yung before and after.
So, dadaling ko to.
Hi guys!
Ulit, main.
Yo guys! May racket na mga beshi nyo. Tara guys, mag-makeup na tayo ulit. Oo. Kasama ko na naman yung aking asungot.
Mana ko na susi?
Aking chaperones.
Susi mo ko. Magsalita ka ma.
Outfit check. Meron na naman po tayong palagandahin for today's video. Oh, ha? Oh, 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 oh. <laughs> Oh, meron kayo yan, ring light? Oh, meron kayo yan. <laughs>
Hello? Saan tayo pupunta, ma?
Sa Tuguegarao. Tumingin ka sa ano.
Hi, Sophia.
Tumingin sa dadaanan mo.
Okay. Yan. Look.
Ay, it's raining. Oh, good morning guys. Oh, simbang gabi na mamaya. Oh, outfit check. Oh, pack. Oh. Hello mga geng-geng. <laughs> Oh, meron kayong shades. Oh, meron kayong shades. Oh. Oh, mura lang yan. Sa Shopee galing yan. Oh, makeup kayo. Oh, letter M yan. Marites yan. Oh. <laughs> Oh, may vape kayo. Oh, wala kayong vape. Oh, 'di ba? Oh, oh. May bata kayong makulit. <laughs> Meron ako niyan. <laughs> Oh, may kotse kayo? Oh. May kotse kayo? Wala, no? Oh, sa kanila yan, hindi sa amin yan. <laughs> Oh, panis, outfit check. <laughs> Shout out nga pala, Jessie Lapay. <laughs> Oh, panis. Oh, simbang gabi na mamaya. Kita-kita kits. Bye. Yung cellphone mama, dalawang kamay.
Okay.
Bye.
Oh no.
Mm.
Okay.
Ito na.
Okay.
Ah, kita ito, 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 may papakita ko sa'yo. Siya lang.
Dito. Kasi man, di ba tutumba?
Ay, mas mami tutumba, ma.
Putik. Ipasok mo kaya doon. Okay.
Hey! Bods! Julian! Make-upan ko. We're here. Shout out kay... Ay, ito ba?
Umalis na.
Umaambon tarantado.
Wala na. Chat mo, tawagan mo. Hindi sa kwarto nagbibihis eh.
Nagigising na, basta-basta tatay niya. Naging tatay na yan eh.
Kumain niya, kanina pa to. Kumaka- Kumain na nga ng pares eh.
Bonjing. Uut!
So guys, ayan na po siya.
Okay, outfit check. Oh, oh, oh. Simbang gabi na mamaya. Oh, meron kayo niyan. Oh, outfit check. May shades ako. Sombrero ako. Letter M yan. Oh, marites yan. Oh, meron kayo ganito. Wala. Oh, ako meron. Oh, make-up to. <laughs>
Ah.
Oh, meron kayong ring light? Wala. Oh, oh, may racket kayo? Wala. Ako meron. <laughs> Oh, mamaya na tayo magmarites. Outfit check. Tara naman, check. Daong! Daong!
Tulak mo palo, palabas. Palabas. Hila. Sabi.
Ano ma? Asa ka na?
Eh.
Ma'am ka nga.
Ah, pasok. Ay, ayun Tita May ah.
Umaambon na.
<laughs> Pumasok na Tita May.
Hello! Tita, pumasok na ako. Daong! Anak ng teking daong. Daong! Daong! Kailangan mo chat-chat ko.
Baka mo, hindi ka naririnig eh. Nasa C R nga raw ata eh.
Yun talaga.
Sabi niya, yun pa lang, eh, tsaka yung itsura pa lang ng baptismal ko, kakaiba na. So, hindi naman, sabi niya, hindi naman namin ano, kasi